Paano mo alam na ang isang sign galing sa Diyos? Marami kasi sa atin humihingi ng sign o tanda sa Diyos. Di po ba? Pag tayo ay gagawa ng isang major decision sa ating buhay. Halimbawa na lang, Lord, bigyan mo ko ng sign kung itong lalaking ito na nanliligaw sa akin, siya talaga yung tama para sa akin. Meron din mga iba humihingi ng sign, Lord, bigyan mo ko ng sign kung hihiwalayan ko na ba itong aking asawa. Humihingi ng sign kung ako ba ay mananatili sa aking trabaho o bibigyan ba ako ng sign ng Diyos na oras na para umalis sa trabaho para mag-business. Lord, ano ba yung sign na itong trabahong ito ay talagang tama para sa akin? Meron po bang sign, Panginoon, na kailangan ko nang umalis, mag-abroad para sa aking pamilya? Bago po tayo humingi ng sign, ito po yung unang tandaan natin. Not all of the signs here on earth are from God. Amen? Kailangan nating intindihin yun. Hindi lahat ng tanda na makikita mo galing sa Diyos. May mga ibang tanda dyan galing sa demonyo, galing sa masama. Halimbawa na lang po, may nag-text po sa akin. Pagkabasa ko, ito po yung sabi. Dahil nabasa mo ang text na ito, sign ito na ikaw ay magkasino. Click ang link para sa online casino. Is that a sign from God? Mag-uumpisa na po ba ako magkasino? Sabi niya, yun daw yung sign eh. Pag ikaw ay napadaan sa mga patay sindi at nakikita mo yung mga magagandang dalaga, magagandang babae doon, pwede mong sabihin, ay, yan na yung sign para ako ay mambabae. Pwede natin sabihin yun. Pag habang nagda-drive ka, nakakita ka ng billboard, crispy pata, sisig. Alam mo, mataas ang cholesterol mo. Alam mo, tumataas ang presyon mo. Alam mo, may sakit ka sa puso. Pero nakita mo yung billboard, ah, ito yung sign. Gusto ng Diyos. Kumain ako ng crispy pata at ng sisig ngayon. Ganun po ba? Kailangan nating maunawaan, hindi lahat ng mga sign, tanda, galing sa Diyos. Meron mga sign dyan, galing talaga sa demonyo, sa masama. At gusto ng demonyo, gusto ng masama, na tayo ay mapasama. Naglalagay ng mga sign ng tanda ang demonyo para tayo ay malayo sa Diyos at mawala ang ating kabanalan. Kaya napakahalagang itanong eh, paano ko malalaman na ang sign na ito galing talaga sa Diyos? Una, we have to pray over it. We have to talk to God about it. Huwag kang gagawa ng desisyon na hindi mo pinagdasal. Huwag kang gagawa ng aksyon base lang sa iyong kaalaman, base lang sa iyong nararamdaman. Dahil nga, nakasulat sa Biblia, di ba? The heart is the most deceitful of all.
Maaaring nararamdaman mo, tama, pero ang mismong puso mo, niloloko ka, nililinlang ka. And we should not also lean on our own understanding. Why is that? Dahil limitado lang ang ating nakikita. Di po ba? We cannot really see our future, what will happen in the future. Only God knows that. Kaya napakahalaga na pag tayo ay nagdadasal, tinatanong natin sa Diyos, hinihingi natin ang karunungan, ang kaalaman galing sa Banal na Espiritu. Pag